Ang lalaking ito ang pinakamalakas sa Hunter x Hunter. Si Don Freecss ay naglakbay sa Dark Continent at nagsulat ng libro na naglalaman ng mga impormasyon patungkol sa mga kayamanan at mga banta sa pagpasok dito. Ang Chimera Ant King na si Meruem, ang nilalang na muntik ng umubos sa sangkatauhan, ay hindi papantay sa mga bantang nilalang na mayroon ang Dark Continent. Ang veteranong hunter na si Isaac Netero at ang isang miyembro ng maalamat na pamilyang Zoldyck na si Sig Zoldyck ay tila nagulat kung gaano kadelikado ang Dark Continent at mas pinili na hindi na bumalik pa dito. Kung ang dalawang ito ay nag-aalinlangan na pasukin ang Dark Continent sa kabila ng pagkilala sa kanila na isa sa mga pinakamalakas na tao sa Hunter Universe, at si Don Freecss naman ay nilibot na ang silangang bahagi ng Dark Continent at sinasabing patuloy pa ding naglalakbay sa kanlurang bahagi, ito ay nagpapahiwatig na siya ang pinakamalakas na karakter sa Hunter x Hunter. Sa bandang huli ng Chimera Ant Arc, isinakripisyo ni Gon ang kanyang sariling enerhiya upang talunin si Pitou, dahilan upang mawala ang kanyang Nen. Dahil dito, maraming fans ng Hunter x Hunter ang nagtatanong kung mababawi pa ba ni Gon ang kanyang Nen o magiging normal na tao na lamang siya habang buhay. Ang sagot ay maaaring manggaling mismo sa author ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi na naipabalitang ipinahayag ang ending ng Hunter x Hunter if in case na mamatay siya. Ang key hints dito involve ang batang si Jin, ang apo ni Gon. Sinasabi sa spoiler ending ng Hunter x Hunter, si Gon ay magiging kilala at tanyag na hunter. Kung kaya, maaari nating isipin na bumalik ang kanyang Nen dahil kung walang Nen ang isang hunter, mahihirapan silang gawin ang mga task o makipaglaban kung sakaling mahaharap sila sa ganitong sitwasyon. Bagay na karaniwang nangyayari sa pagiging hunter, at ito ang mga rason na nagpapahiwatig na maaaring mabawi ni Gon ang kanyang Nen upang maging kilalang hunter sa hinaharap. Ang eksenang ito ay isang bagay na napakabrutal sa manga ng Hunter x Hunter sa punto na kailangan nilang ganap na alisin ito sa anime habang lumalaki ang banta ng Chimera Ants, parami ng parami nang wala na sa kontrol ang orihinal na Chimera Ant Queen na nanganak ng isang hukbo na napakalaki at matalino na sa kalaunan ay bumuo ng isang malupit na proseso ng pagsasaka para patuloy na pakainin ang Chimera Ant Queen. Habang buntis ito sa bagong hari na Chimera, ang kanyang gutom ay nagiging labis-labis sa puntong kailangan na niya ng 250 human meatballs sa isang araw para lang mabusog. At oo, tama ang narinig mo, ang Queen's Ant Army ay nagtayo ng isang sistema kung saan maghahanap sila ng mga tao para ipakain sa reyna at pagkatapos ang isang magkakatay na langgam na mukhang baboy nakakarni ng kanilang mga katawan hanggang sa maging isang meatballs ito para sa mas madaling pagkonsumo. Sa manga, makikita ang mga human meatballs na naglalaman pa rin ng mga bahagi ng tao tulad ng mga mata tainga at kahit hibla ng buhok, kaya malamang na itinuturing na masyadong brutal ito upang i-animate. Kaya iniba nila ang paggawa ng mga itsura nito sa anime na naging itsurang giant brown meatballs na lang, at ganap na pinutol din ng eksena kung saan si Pokel ay diretsong tinadtad ng Butcher Ant pagkatapos ni Pitou sa kanya. Sino ang responsable sa pagkamatay ni Neon Nostrad? Ito ay sinabi ni Chrollo kay Shizuku at Bonolenov habang nasa Black Whale na wala na ang kakayahan ni Neon mula sa kanyang bandit secret na nagpapahiwatig na siya ay namatay. May mga naniniwalang nang mawala ang kapangyarihan ni Neon, naging mahina ang pamilyang Nostrad sa mafia community at maaaring winasak sila ng mga karibal na mafia. Ang iba naman ay naniniwalang pinatay siya ni Hisoka matapos makipaglaban kay Chrollo upang hindi na magamit ang kapangyarihan na ito ni Chrollo. May teorya rin na maaaring pinatay siya ng kanyang ama, si Light Nostrad, dahil wala na siyang silbi. Ngunit posible rin na naibalik ang kapangyarihan niya gamit ang tulong ng isang exorcist tulad ni Abigane. Ito ang isa sa pinaka nakakatakot na eksena sa buong Hunter x Hunter, lalo na sa Chimera Ant Arc. Si Pokel, isang hunter, ay nagtago sa ilalim ng mga kalansay matapos matranquilize at itabi upang gawing bola-bolang taong pagkain para sa Chimera Ant Queen. Habang nagpaplano siya ng pagtakas, ipinanganak ang isa sa pinakamalakas na karakter ng serye na si Pitou, na labis na interesado sa konsepto ng Nen. Ang nakakatakot na parte nito, nang natuklasan ni Pitou si Pokel sa tumpok ng mga kalansay, kinuha siya ni Ramot at pagkatapos ay puwersahang kinuha ang impormasyon tungkol sa Nen sa pinakabrutal na paraan. Binuksan ni Pitou ang bungo ni Pokel at tinusok-tusok ang utak gamit ang antena upang pilitin siyang magsalita. Pinutol ang eksena kung saan ipinapaliwanag ni Pokel ang mga patakaran ng paggamit ng Nen sa isang malamig at robotic na paraan. Mas brutal pa nga ang naging eksena nito sa manga dahil makikita dito ang nakalantad na utak ni Pokel na sinusundot-sundot ni Pitou ng antena upang makuha ang impormasyon. Mga patunay na si Tserriednich ang pumaslang kay Sarasa, kababatang kaibigan ng Phantom Troupe at ang dahilan kung bakit sila nabuo. Number 1, paraan ng pagpaslang, pinagpuputol-putol ang katawan at kinuhaan ng larawan. Yan ang ginawa ng umatake kay Sarasa matapos makita ni Chrollo ang putol na bahagi ng katawan ni Sarasa at ang sulat dito, nagkaroon siya ng suspetsa na ang umatake kay Sarasa ay mahilig kumuha ng larawan at itinuturing itong isang gawang sining. Si Tserriednich ay mahilig kumuha ng video ng kanyang mga biktima. Sa chapter 348, matapos tatuan ang babae na kanyang biktima, kinuhaan niya ito ng larawan. Pagkatapos ay pinutol ang parte ng katawan na may tato at isinabit sa kanyang kwarto na tila ginawa itong isang frame art. Mayroon din siyang madaming bilang ng cellphone na pangkuha niya sa mga biktima niya, bagay na magpapaisip sa atin na isa itong libangan ni Tserriednich na matagal na niyang ginagawa.
Pinagpuputol-putol din niya ang katawan ng kanyang biktima. Ito ay makikita sa chapter 345 na matapos hindi pumasa sa pamantayan niya ang dalawang babaeng bisita niya ay pinagpuputol-putol niya ang katawan nila dahil sa paraan ng pagpaslang na to ni Tserriednich na makikita din sa umatake kay Sarasa. Ito ay nagpapatibay sa mga haka-haka na si Tserriednich nga ang pumaslang kay Sarasa. Number 2, website. Ang website ang isa sa ginawang hakbang ng Spider upang mahuli ang kanilang target. Gumawa sila ng website kung saan ipopost ng mga users ang kanilang kakaibang libangan katulad ng koleksyon ng bahagi ng katawan ng tao. Si Tserriednich ang isa sa mga nagpost sa website na ito. Sa chapter 343, sinabi ni Misaistom na mayroong darknet website ang may mga sekretong taong kolektor ng mga sinasabing espesyal na libangan at nakaraang taon lang ay may nag-upload doon ng video, isang set ng Scarlet Eyes, at ang uploader na iyon ay walang iba kundi si Tserriednich. Ang sinasabing website ay ang ginawa ng Spider noon pa upang mahuli ang salarin, ngunit nang mga nakaraan lang sila nakakuha ng magandang prospect para sa kanilang hinahanap. Si Tserriednich ay sakay ng Black Whale para sa gaganaping Succession War at kolonisahin ang bagong tuklas na kontinente ng Kakin na pinamumunuan ng kanyang ama. Hindi kayamanan ang pakay ng grupo ng Spider sa pagpunta nila sa barko ng Black Whale, kundi ang salarin sa pumaslang kay Sarasa. Sa paglatag sa atin ni Yoshihiro Togashi sa nakaraang kwento ng buhay ng Spider ay paghahanda upang maikonekta natin kung bakit inubos ng Spider ang Kurta Clan. Kinuha ng Spider ang mga Scarlet Eyes na ibebenta nila sa black market nang sa gayon mapupunta ito sa taong hinahanap nila, ang taong mahilig sa bahagi ng katawan ng tao na napunta nga kay Tserriednich. Ang paggamit ng website ng Spider upang mahuli ang kanilang target ay tila konektado din sa kung paano sila binansagan. Tinawag nila ang kanilang grupo na Phantom Troupe o Spider. Mayroon silang tattoo ng gagamba na may numero na sumisimbolo ng pagiging bahagi nila sa grupo. Ang web sa salitang website ay salitang galing sa WWW o World Wide Web dahil para itong sapot na kumukonekta sa mga site sa buong mundo na konektado sa pamamagitan ng link sa pagitan ng mga ito, isang hyperlinks na bumubuo ng isang web. Ang website ang ginamit ng grupo ng Spider upang mahuli ang salarin na tulad ng isang totoong gagamba na gumagamit ng sapot upang mahuli ang kanilang target. Ang lalaking ito ang pinakamisteryosong miyembro sa pamilyang Zoldyck. Si Sig Zoldyck ay kaibigan ng dalawang malakas at veteranong hunter na sina Isaac Netero at Lynette Audible.
na minsan nang naglakbay sa di dokumentadong paglalayag sa Dark Continent. Sinasabing siya ay anak ni Maha Zoldyck at ama ni Zeno Zoldyck batay sa family tree na ipinakita sa manga at sa timing ng edad niya sa panahon ng ekspedisyon nila ni Netero. At dahil iba ang itsura ng lalaki sa graph, ipinagpapalagay na ito ay matandang itsura niya na tugma sa kasalukuyang timeline ng serye. Ang tunay na lawak ng kapangyarihan ni Zeke ay hindi pa tiyak, ngunit dahil siya ay nakapaglakbay sa Dark Continent kasama si Isaac Netero, malamang nataglay niya din ang lakas na maikukumpara kay Netero at kakayahang makaligtas sa Dark Continent. Malamang din na sumailalim siya sa tradisyonal na pagsasanay ng Zoldyck, kabilang ang resistance sa lason at kuryente. Bilang isang Zoldyck assassin, kayang buksan ni Zeke ang testing gate. Pinaniniwalaan din na siya ang nagdala ng isa sa 5 threats ng Dark Continent na Eye na nagpo-possess sa katauhan ni Alluka bilang si Nanika. Bakit hindi tinuruan ng mga Zoldyck si Killua ng Nen? Una niyang narinig ang tungkol dito mula kina Sushi at ang guro niyang si Wing sa Heaven's Arena. Si Wing ang nagturo kay Killua at Gon ng Nen na naging mahalaga sa kanilang pag-unlad. Pero kung alam ng buong pamilyang Zoldyck pati mga butler nila ang Nen, bakit hindi agad natutunan ito ni Killua? Isang paliwanag ay nang dalhin siya ni Silva sa Heaven's Arena, inaasahan niyang matututunan ito ni Killua sa 200 floor. Sinabi rin ni Silva na huwag bumalik hanggat hindi nararating ang floor na iyon. Pero noong una siyang kwalipikado ng makatungtong sa 200 floor, umalis siya agad at umuwi. Kaya iniisip ni Silva na hindi pa siya handang matuto ng Nen. At ang isa pang teorya ay dahil sa pagiging rebelde ni Killua bilang susunod na tagapagmana ng pamilyang Zoldyck, gusto niyang kontrolin ng pamilya hanggang maging masunurin siya at magamit ang Nen ayon sa kanilang kagustuhan. Dahil kung matututunan niya ito ng maaga, mahihirapan na silang makontrol si Killua. Posible din kaya hindi tinuruan ng Zoldyck ang kanilang mga anak ng Nen dahil inaasahan nila na matututunan nila ito sa kanilang sariling karanasan sa labas ng mundo. Ginagawa ito upang mapalakas ang kanilang pagiging independent o malaya. Hindi ito malayo sa ugali ng pamilyang Zoldyck dahil kilala silang may kakaibang pamamaraan sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Ang ganitong diskarte ay makakasiguro na sila ay magiging mas matibay at mas handa sa mga hamon ng buhay bilang mga assassin. Ang lalaking ito ay maaaring maging susi sa lahat ng mga pangunahing lihim sa Hunter x Hunter. Mahigit 300 taon na ang nakakalipas, si Don Freecss ay nagpunta sa isang solong misyon sa Dark Continent. Isinulat niya ang kanyang paglalakbay sa isang journal na may dalawang bahagi, ang East at West, na naglalaman ng lahat ng kanyang natuklasan sa di mapanghawakan na mundo. Ang East Edition ay nailathala noong mga nakaraang siglo at kasalukuyang nasa kamay ng B6. Noong una, itinuturing itong isang kabaliwan, ngunit nagkaroon ito ng halaga nang ang mga ebidensya ng mga nilalang mula sa hindi kilalang mundo ay nagkatugma sa mga detalye ng libro.
Kalaunan ay inihayag ni Ging na si Don Freecss ang sumulat ng journal at ang West Edition ay nawawala pa rin. Ang Temp Hunter ay nagbungkahi na ito ay maaaring nawala o hindi talaga umiral. Ngunit naniniwala si Ging na si Don ay buhay pa at patuloy na isinusulat ito. Marahil ay nasa Dark Continent siya. Dahil sa kaalaman ni Don Freecss tungkol sa Nitro Rice na maaaring magpahaba ng buhay, malamang ay kinonsumo niya ito. Ging Freecss Abilities and Power. Noong panahon niya bilang isang Zodiac, ang otoridad ni Ging sa Hunter Association ay pangalawa lamang sa chairman at vice chairman. Kahit na umalis siya sa grupo, patuloy pa rin niyang natatamasa ang lahat ng benepisyo ng pagiging isang hunter. Dahil walang impormasyon tungkol sa kanya online, sinasabi ni Kurapika na si Ging ay may kapangyarihan at kayamanan tulad ng isang presidente. Sa pagkakakulong ni Beyond Netero, si Ging ang nagsisilbing de facto leader ng Dark Continent Expedition Team. Bagamat hindi ganap na ipinapakita ang kanyang mga kakayahan, siya ay isang double star hunter na kwalipikado para sa triple star hunter license at ipinakita ang husay sa Nen sa pamamagitan ng pagtalo at paghuli niya kay Razor na sinasabing halos kasing lakas ng mga spider at kinilala ng dating chairman Netero bilang isa sa limang pinakamahusay na gumagamit ng Nen sa mundo. Si Chairman Isaac Netero ay naabot ang sukdulan na lakas sa edad na 50 years old. Samantalang si Ging Freecss ay 34 years old pa lang sa kasalukuyan ngayon na nagmumungkahi na nasa prime stage pa siya at madami pang panahon upang lumakas pa siya ng husto. Ipinakita rin ni Hisoka ang malaking interes kay Ging. Sa isang nakakatuwang eksena, nakipaglaban siya sa karamihan ng Hunter Association nang walang natamong pinsala. Ang kumpiyansa ni Ging ay makikita sa kanyang paulit-ulit na pagbabanta kay Pariston, isang kapwa Zodiac. Kilala si Ging Freecss sa pagtapos ng mahihirap na misyon para sa Hunter Association at sa kakayahan niyang maglaho ng walang bakas kahit na ang mga Zodiac ay hindi siya matagpuan, na nagmumungkahi na kayang gumamit ng isang uri ng Super Advanced Setsu. Marunong din siya ng paggamit ng mga rune na apektado ng Nen. Nag-iwan siya ng kahon kay Gon na mabubuksan lamang gamit ang aura nito. Nakuha niya malamang ang abilidad na ito sa pag-aaral niya sa mga ancient ruins. Si Ging Freecss din ang isa sa lumikha ng Greed Island, isang laro na pinapagana ng Nen na sumasaklaw sa buong isla. Immense speed. Bago pa man makapag-react si Usamin, tinaas ni Ging ang kanyang kamay at nagkunwaring sumuntok habang si Usamin ay papalapit na may masamang intensyon. Ang bilis at lakas ni Ging ay napaka-imposible kaya't naniniwala si Usamin na tinamaan siya ng ilang beses. Sa panahon nang nagkita si Ging at Gon, nang umakyat si Gon sa World Tree, binanggit ni Ging kung gaano katagal bago nalampasan ni Gon ang 500 meter mark at nagbiro na napagod siya kakahintay na nagmumungkahi na inaakyat niya ang World Tree ng mas mabilis. Kitang-kita ang mas mabilis na galaw ni Ging, ngunit inamin niya na kahanga-hanga ito para sa unang subok ni Gon. Naiwasan din ni Ging ang putok ng baril mula sa tatlong Nen users habang kalmadong nakikipag-usap kay Pariston. Genius level intellect. Masasabing isa si Ging sa pinakamatalinong karakter sa serye. Nakita na niya ang karamihan sa mga pagpipilian at aksyon ni Gon mula nung umalis siya sa Whale Island, pati na din ang pagsali niya sa Hunter Exam, ang kanyang pagpasok sa Greed Island at ang kanyang pakikipagkita kay Kite. Nahulaan din niya ng tama kung ano ang magiging proseso para magpasya sa mga tuntunin ng eleksyon at siniguro niyang mananalo ang sarili niya na makikitang dinaig niya ang Zodiacs. Ang kanyang mga hula tungkol sa halalan para sa bagong chairman ng Hunter Association ay tumpak at maging si Cheadle sa kabila ng hindi pagkagusto sa kanya at pagiging sobrang matalino sa kanyang sarili ay humingi sa kanya ng payo. Minanipula niya si Leorio, isang taong hindi niya kilala, upang siya ay maging hadlang sa tagumpay ni Pariston na ginawa niya. Higit pa rito, nang alisin ni Ging ang mga gumagamit ng Nen mula sa partido ni Moher sa underground level at ibabalik sa kastilyo, itinuro niya kay Pariston na kung gusto niya makita ang kanyang mga kakayahan, lumapit lamang ito sa kanya sa halip na gumawa ng mga hindi magandang idinisenyong senaryo para sa sarili, na nagpapakita ng kanyang higit na kahusayan bilang isang analyst ng labanan kahit na sa mga oras ng labanan. Malinaw na ang mga pangunahing kasanayan sa pag-iisip ni Ging ay ang kanyang deductive intelligence, bilis ng pag-iisip at versatility. Ang Crazy Slot ni Kite ay isa sa mga pinaka nakakamanghang abilidad sa Hunter x Hunter, lalo na ang Crazy Slot number 3 na pinaniniwalaang may mahalagang papel sa kanyang reincarnation bilang isang babaeng Chimera Ant. Bagamat hindi lubos na ipinaliwanag sa serye kung paano gumagana ang Crazy Slot number 3, may ilang teorya tungkol dito. Ang isang teorya ay maaaring nauugnay ito sa kakayahan ng muling pagkabuhay, halos katulad ng isang respawn button na gumagana pagkatapos ng kamatayan. Isa pang idea ay maaaring may kinalaman ito sa paglipat ng kaluluwa o kamalayan sa ibang katawan na umaayon sa kung paano minsan nananatili ang Nen matapos ang kamatayan o mas kilala bilang postmortem Nen. Halos kagaya ito ng ability ng Nen Beast ni Camila, isa sa Kakin Prince, na matapos mamatay ang isang malaking pusa ay lilitaw sa likod ng pumaslang. Pipigain siya nito hanggang sa makuha ang life force. Ang buntot ng pusa ay liliwanag at magkakaroon ito ng kakaibang likido sa loob. Ipapainom ang tila likidong life force kay Camila. Gagaling ang mga sugat nito at ibabalik ang buhay niya. Sa kaso ni Kite, ang kanyang kaluluwa ay lumipat sa isang hindi pa develop na sanggol. Ayon kay Ging, may slot si Kite na ginagamit niya kapag ayaw niyang mamatay, kaya't posibleng ito ang dahilan kung bakit siya nabuhay muli. Kung ang slot na number 3 ay talagang nagbibigay ng pangalawang buhay, ito ay isa sa mga pinakamahalagang trump card sa serye.